Bawat linggo o araw na dumadaan, dumadami ang importanteng pwede naming pagdebatihan bukas. Kaya ang bukas.
Abangan.
Man, bakit parang hindi iniisip ng ibang senador yung accountability?
Ang dami na pong mga major uh, moves, ano. Number one, nag uh, naghain na ng ano ng uh, motion for reconsideration ng lower house sa Supreme Court at nag uh, nag-request na rin ng uh, lower house sa Senate na, oh, wag wag muna kayong magdesisyon kasi hintayin muna natin itong magiging uh, resulta ng aming uh, motion for reconsideration. What do we expect from the Senate bukas, August six?
Please expect na bukas, August six, Red Letter Day, ang isang uh, marubdob at matalas na debate para sa panig namin uh, ipagpatuloy uh, yung impeachment trial uh, at hintayin nga muna ang magiging desisyon ng Korte Suprema sa dinesisyonan na ng House of Representatives na paghain ng motion for reconsideration. And may I say, dumadami yung mga legal experts na nagsabi napakaganda ng M R na inihain ng House sa pamamagitan ng Solicitor General. May nauna na ring uh, M R, yung uh, uh, unang grupo ng mga complainants noong mm. Biyernes, at sinundan na nga nitong M R ng buong House uh, kahapon. So, uh, sinusubaybayan po namin lahat nitong mga uh, importanteng uh, kaganapan at yung mga opinion ko rin uh, at um, argumento ay ihahain ko rin bukas sa napaka-importanteng plenary debate.
Yeah, ano po ba ang mga pwedeng mangyari? Number one, pwede po bang i-dismiss outright na yan? Kalimutan na yung impeachment na yan? Or pwede bang sabihin na status status quo muna tayo, wag muna tayong gagalaw? Ito po sa Senado, ano po? Or the other would be, let's go ahead because as as you rightfully uh, observed sa last uh, natin na um, uh, interview, Sen Risa, sabi nyo nga, hindi naman uumpisahan eh. Naumpisahan na yung impeachment trial. Itutuloy na lang. Opo, y- your thoughts on that, please.
Well, uh, Attorney Musngi, <laughs> all of those at least, di ba, Attorney Rica, are um, possible uh, options. Uh, ganang talagang solong responsibilidad ng Senado ang pagdinig sa impeachment complaints. Eh, buhay sa aming mga puso na dapat lamang ipagpatuloy. Uh, yung ibang mga kasama namin ay gustong itong i-dismiss at hanggang ngayon sasabihin ko kung yan ang kanilang i-argumento, yung argumento naman na anong magiging basehan natin sa pag-dismiss kung sakali, samantalang ni isang pirasong ebidensya o witness ay hindi pa natin narinig at natimbang. At yung pangalawang option nga na um, uh, standby lang muna, mukhang yun yung isang uh, lumalakas na damdamin sa ating lipunan, lalo nga't eto, nandito tayo sa linggo na may pangalawa nang, may dalawa ng M R na inihain sa Korte Suprema at hinihinging uh, i-consider nila at uh, timbangin nila. So, uh, kumbaga, bakit ba tayo magmamadali, di ba? Kung gusto nating respetuhin ang mandato ng Senado, kung gusto nating respetuhin ang ruling at uh, proseso ng Korte Suprema, at lalo na uh, kung gusto nating respetuhin ang karapatan ng mamamayan malaman ano ba ang laman ng mga articles of impeachment na iyan na titransmit ng kanilang mga representante ng House of Representatives sa Senado. Ah, di ba dapat bigyan natin ng ah, sapat na oras ah, na makumpleto itong prosesong isinimulan ng mga M R? So ano eh, bawat linggo o araw na dumadaan, dumadami ang importanteng pwede naming pagdebatihan bukas.
Mm-mm.
Kaya talagang abangan ang bukas.
Yeah. Abangan?
Pwede ba kayong maging spokesperson for the people? Dahil gusto lang naman naming malaman bakit parang hindi iniisip ng ibang senador yung accountability lamang. Yun lang naman yung pinanggagalingan at pinagmumula natin.
Oh, kalma lang, kalma.
Hindi ako kakalma. Og- August six na bukas. Ito na yung pagdidesisyonan. Pero moving forward, Sen Risa, dahil first time itong nangyari sa atin that we are co- uh, questioning uh, or seeking clarification doon sa laman ng ating konstitusyon. Uh, bilang lawmakers, pag-uusapan din po ba ng Senado kung paano ito ilalagay sa ating konstitusyon ang paglilinaw ng mga ganitong klase ng pangyayari?
Ah, hindi ko pa sigurado kung kailangan sa konstitusyon na mismo pumasok iyan dahil up to this point sa akin, ah, klaro naman, halimbawa yung ibig sabihin ng forthwith, klaro din sa akin yung solong responsibilidad ng Senado duminig ng ah, impeachment complaints.
Mhm. Mhm.
So if ever may, may ah, magpapanukala na kailangan sa konstitusyon mismo pa ipasok iyan, well, malaya naman ang kahit sinong senador or for that matter, ah, ah, representante na ihain sa kani-kanyang ah, Committee on Constitutional Amendment. So parehong ah, kapulungan naman namin ay nag-organisa na namin, ah, nag-organisa na sa halos lahat ng mga komite namin at inaasahan kong aandar na yung committee system at particular namin dito sa Senado.
Mhm. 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 Malinaw naman pala, ba't ang labo ng usapan <laughs> dyan, Sen Risa?
<laughs> Hindi ko rin alam.
Ilang, ilang buwan na pinag-uusapan niya.
<laughs>
Kailangan nga ng filter.